Let's go!
So, <clears throat> ngayon pa lang nag-sink in sa akin na solo na lang ulit ako sa condo. Kasi pinauwi ko na si Kenly sa kanila. And eto na yung last day na hanggang doon na lang sa ngayon. Kasi pinauwi ko siya sa kanila kasi pakiramdam ko nalilimitahan ko yung growth niya. Parang feeling ko hindi siya nag-grow as a person, as a editor dahil sa akin. Dahil kasi hindi na ako masyado naglalabas ng content, di na ako nakapaggawa ng mga gameplay, hindi na ako nakapag-vlog. Kasi may mga iba akong pinof- pinag pinaglalaanan ng focus ko sa buhay. Kanina, nung nakasakay na siya, paalis na dapat sila. Pinigil ko muna, oy! Parang gusto ko lang ng ano, ng, ng last na yakap. Dahil hindi lang naman siya editor ko, hindi lang naging editor si Kenny sa akin. And gusto ko na, pero hindi ko na sila hinihintay umalis kasi baka may tumulong luha eh. Eh, ano naman. And like I said, hindi lang naging editor si Kenly para sa akin, naging kaibigan ko yun, kapatid. Ah, pag wala kaming trip, food trip, lakad, scooter. Siya yung nakasama kong maaksidente sa scooter, kasama kong uminom sa Versus, biglang nawala, naiwan akong sarado yung condo. Marami kami story magkasama. Kasama ko siya nagpunta ng Tondo. Inintroduce ko din siya sa pamilya ko. Hindi lang sa pamilya ko, sa, sa Quezon City. Nakapunta rin siya ng Tondo. Yan. Good luck, tol, sa susunod na mga trip natin sa buhay. And di ko alam kung ba't ko ginagawa yung video na to. Hindi siguro to lalabas. Pero ilang araw na rin ganito yung ginagawa ko na pagka may gusto akong sabihin, kinakausap ko na lang to si Kulot. Si Kulot yung camera ko. Pinangalanan kong Kulot yung camera ko. Weirdo eh. Pero parang feeling ko kasi kailangan pangalanan ko yung camera ko para makausap ko kayo ng tama. Kasi feeling ko pagkausap ko yung camera lang ng walang, ano yun, walang attachment sa akin. Parang wala. Hindi ako makapag, ano yun, hindi ako makapagkwento ng maayos. Parang feeling ko baliw ako. Pero ngayon, may pangalan na siya. Kulot. Kayo. Ikaw, Kulot. Kinikwento ko sa'yo yung mga ganitong bagay kasi, alam, hindi ko alam. Pero siguro may babalikan din ako sa future. Tang ina, umiiko na yung condo ko. Yo!
Umiiko na siya ulit kasi kulang na yung gamit. Wala na. Wala na yung P C ni, ni... Wala na yung setup niya dito. Sa mga magtatanong kung bakit ko pinauwi si Kenli at kung bakit naputol yung kontrata namin o bakit ko pinutol yung kontrata namin, yung dahilan nun, ayun na yun. Yung ayoko nang nalilimitahan yung growth niya as a editor, as a tao. Kasi nasa phase ako ng buhay ko ngayon na nag-iiba yung mga gusto ko sa buhay. Nag-mamature ako, dumadaan ako sa adult, sa adulting, and pakiramdam ko dapat ko siyang pagdaanan ng mag-isa. Nag-chat si Kenli. Tang mamimiss kita. Sobra. Pero may mga ganito kasi, may mga ganito kasing parte ng buhay eh, na kailangan mangyari. Tangina, ilang araw, linggo, ilang linggo akong hirap na hirap akong sabihin sa kanya na, tol, uwi ka na muna sa inyo. Nag-flashback sa utak ko yung mga panahong bumabiyahe kami ni Kenli. Natutulog siya sa taxi, natutulog siya dito, na ganun. Flashback din sa akin yung uminom kami, tas bigla siya nawala. Mm. Alam niyo ng mga nakakaalam, hindi na dapat sabihin pa. Pero flashback sa akin yung kumakain kami ng karinderya, sobrang lakas ng ulan. Tapos nandun lang kami sa may bahay namin sa Quezon City dati. Kasama yung mga bata, kasama yung sila Gay, kasama sila Tomas. Nasama rin siya dun. Nagpunta kami dito sa Circle sa B G C. Tangina, bumivertical-vertical si Gago. Mga panahon nag-scooter kami, kami dalawa lang. Early days ng B G C days namin yun. Pero yun, hanggang dito na lang siguro yung video na to. At ako ay maliligo. Mag-re-refresh. Dahil gusto kong lumabas kasi nalulungkot ako eh. Actually, marami akong iniisip. Kaya gusto ko rin siguro mapag-isa. Marami akong iniisip sa buhay. Kasi kailangan ko magdesisyon. Marami akong ano eh, pinagdidesisyonan na kailangan ng ano, ng mabilis na desisyon kasi tatlong linggo, apat na linggo na lang yata yung meron ako dito sa Pinas. Kailangan ko nang bumalik sa amin. Sa States. It's been a long fucking ride, baby. It's been fun. Stressing. Even depressing. Pero masaya. Solid. Solid year twenty twenty-two. Ngayon, back to reality tayo. Balik na ako ng States. Hanggang makuha ko yung citizenship ko dun. Tapos siguro tsaka na lang ulit ako babalik ng Pinas. Pero marami akong iniisip talaga. May pupuntahan pa pala ako ng alas sais, so kailangan ko na mag-ready. Yun. Yun. Magre-ready na ako.
Par, tol, anong dasal yan? Hmm? Anong dinadasal mo? <laughs>
Okay, baka tumama ito,
Ay, marunong ako bumaktik eh.
Ha?
Patamagi, patama.
Marunong sige bumakflip eh. Yan lagi.
No, pag na-aksidente ka pa, malala ka. Yung isa pa, oh.
Isa pa yan, oh. Isa pa. Uy! Uy! Pwede na.
Pwede na. Kaya mo rin yung ge?
Sa pom dati.
Sa?
Sa pom.
<laughs> Kaya din daw ni sa phone. Pagod na ako.
Malupitan eh, no?
Lupit, gago.
Kaya ko yung dati, kaso ngayon hindi na eh.
Yeah. Ha?
Ganun.
O sige, pakita mo, pakita mo.
Oy! Panis!
Yes! Di talaga papatalo eh. Ay na, huwag niyo pilitin, baka gawin ko rin yun.
Sige, sige, patesting nga, testing nga.
Ayoko, ayoko, joke lang.
At ang kakainin. Palakasan pa ro. Palakasan eh, putang ina eh. Oo, oh, tangina ng Drake, tangina ng Drake yan, dilaan oh. Palakasan. Ano Eh, par, palakasan. Par, par, buko ng ina, sasaya niyo ito. Si Mark, tahimik lang. Dito ka, nagaganituin ko na dito eh, no. Mm. Oh, tangina mo. Ah. Ang shock! <laughs> Ah! Okay nang ina mo! Tanggal kasi yung balat eh. Hindi, tanggal talaga yung balat, pre. Seryoso, gago. Ang sakit. Iba kasi siya sa sa'yo eh. Yung sa'yo parang nag naguhitan lang eh, no? Sa mismong ano eh, no? Natuklap yung balat mo eh. Eh, no? Sa guhit na yan. Sa akin kasi puro balat eh. Sa'yo malalim, no?
Mm. Sakit siya.
Sakit yan, tangina. Sa akin kasi tuhod eh. Pag ini-stress mo. Ang ano, parang buto nga yun eh, oh. Hindi, hindi yung buto.
Hindi, ano lang, laman lang yun.
Kaya nga, gumagalaw eh.
Lalabas dito yung trend.
<laughs> Ay, ito na. Ay, gago.
Nilalabas na kanin ba? <laughs> Tangina. Nagagawa natin sa buhay.
Anong oras na, pre?
Oras ba? three twenty.
<laughs> Hindi ng umaga.
<laughs> Wow, wow, wow.
Ah, yan ang trip. Solid shit, solid trip. Oral eh. Okay lang yun eh.
Painful trip?
You know? Yes, sir. Oh. Okay lang ina. Hey! Hey! Oh, mamamatay ako. <laughs> Banking! Putang ina, banking! Gago, umangas sa inyo. Putang ina niyo, ba't magkakadikit kayo? Mga shooting guard, bro. Mga shooting guard, oh, three points. Hey. Ha? Mga shooting guards yan, shooting guards. Ah, si kuya, si kuya titira. Up. Uy, tong ina, pumasok oh. Smooth ah. Si kuya, malayo, lumayo pa, lumayo pa. Up. Uy, pasok. Hey. Sama sila Toki dito, guys. Hmm. Sa, ta sa atin.
Tangina, halos buong ano.
Huwag ka na umiyak, Candy. <laughs>
Halos
كثير، صار لي سبعتعش سنة اعمل لقاءات صحفية، يعني بعمل وبينعمل لي.
شوف، نحن بنسجل اللقاء تسجيل، بس انت كالعادة اي سؤال.